Oh, guys, ito kilala niyo ba to? Naku, naku. Yung flyer.
Hindi, stock lang talaga dito.
Stock lang to? Ang laki.
Oo. Kaso magmula nung binawas ko na yung mga ibon na hindi naman nagagamit na,
Laki nito.
ginawa kong ano, breeder.
Breeder.
Ang nandito lang, isang pares lang. Sa isang, oo.
Isang pares lang dito.
Ang nilagay ko dito, ito yung ano, Anbi Cross sa Samurai na gift bird sa akin ni Boss Norman Te.
Ito, ito, ito. Si
Yan yung nag-produce ng ano, yung pinaka latest na summer
Netong latest? Summer. South.
Summer South ng NHPC, nag-produce ng ano, solo Catbalogan Young Bird, tapos second sa All Bird.
Oo. Oo. Tignan mo, ito yung pares niya.
Oh, binalik ko yung pairing. Ang hen,
Ah, ito mismo siya yung ano, nanay.
oo, ang hen, anak ng Luis Chu.
Tignan mo, oh. Dito lang silang dalawa. Grabe.
Ito isa. May bagong pisa oh. Kanina lang to.
Oo nga, no?
Napisa na. Si ba full siblings nung nag-first ano, solo clocker ng Catbalogan.
Ito mismo. Pero yung mga dating anak na ito talagang tumitira rin. Umuwi rin.
Actually, ginamit ko yan maraming taon na. Nung una kong ginamit, ako, kinip ko na.
Oo.
Hindi na nagamit. Kaya titignan nyo, ano na oh, masyadong adult na.
Oo nga. Mga ilang taon na to?
Oh, masyadong adult na. Yung ano, second season ng EDL, dapat naka-entry yan ni Boss Norman sa second season ng EDL OLR.
Oo.
Eh, mga excess, ginawa ni Boss, gift bird na lang sa akin, hindi niya na in-entry. Yun ang edad niyan. Tapos, isang beses ko nga lang ginamit, hindi nag-produce, kinip ko na. Karera.
Oo, di ba? Ito parang magkamukha ata ito.
Jansen.
Ito Johnson. Parang yung mga Johnson, halos parang hindi ko nakikitang lumalayo.
Jansen Cross.
Tingin ko lang ah.
Ito, direkta pang anak ng Pure Jansen. Gift bird din ni Boss Norman Te. Kinross ko naman sa pakita ko na ano, na Vandenbroek.
Eh, no? Ang ganda ng ibon niya.
Ito, gift bird ni Boss din to, Bikert.
Ayan, yan, yan. Ito, ito.
Bikert yan. Bikert. Ito, gift bird din ni Boss, Bikert din to.
Talagang mga foundation na to, no?
Ito, Jansen.
Ito Johnson, no? Ito mga kalapatids, no?
Yung tatay niya, nandun sa taas, yung pure. Di bale, mga kinross ko sa Vandenbroek, eh, Jansen Vandenbroek. Kasi experience ko, nung mga nakaraan, nilalaban ko kagad, mawawala eh.
Nawawala.
Overfly kagad eh.
<laughs> Oo, karamihan talaga.
Wala akong nanalo na Jansen, oh, overfly.
Mm.
Eh, may nagsabi sa akin, mga kaibigan, mga naglilipad ng Jansen, kagaya ni Idol Jeston Tayag, sabi niya sa akin, subukan mo sir sa ano, 1/4 lang.
Bira eh, no? Bira.
Oh, yun ngayon ang ginagawa ko.
Oh, 1/4 lang sa kanya.
Oh, nag-aano ako nung
Haluan mo ng iba. Oh, ito, oh, ano ba tawag dito?
showking.
Show yan.
Malalaki, parang mahal din.
Pero mahal din ata to ah.
Parang bola ng volleyball na din. Laki.
<laughs> Ayan.
Kataas-taas. Dito yung flyers ko na young bird.
Line na, ano mga line na andito mo?
Halo-halo pa ito eh, pero mga long distance lahat. Ito pa yung mga last batch niyang mga gagamitin kong pang long distance. Meron dito.
Para hindi ka ata nag-i-sprint, no?
Wala, ngayon pa lang, next season pa lang.
Ngayon pa lang.
Ito yung mga kapatid ng ano eh, nandito pa yung mga kapatid ng, kagaya to, full siblings to nung nag-solo Catbalogan.
Ayan mismo.
Nakaraan. Yan.
Ah, ayan, no. Pero mo kung titingnan mo lang talaga, ano? Oh, wala sa ganda talaga yung ibon, eh, no?
Full siblings. Pati ito, mga full siblings.
<laughs> Pero yung utak, eh.
Nagulat ako, pag-check ko, nung may nanalo ngang solo Catbalogan, pag-check ko sa norte ko, meron pa pala akong tatlong full siblings na nagawa.
Ito.
Oh, kaparehas nila.
Oo nga, no. Yan na ata kamukha nung ano mo.
Nando doon sa kabila, nasa south. Nasa south section yung ano eh, solo cat ba eh. Sa unofficial eh,
Ano ito, no? Bata pa may itlog na?
may ano, young bird na yan. Ay, old bird na yan.
Albert ito?
Oo. Sa unofficial, nasa fifth siya sa group 1. Kahit pa paano, may parte pa din.
Oo, di ba? Ayan, kalapatids, oh, ganda ng kulungan niya, oh. Ito ang dapat, eh, oh, viewing, oh, with the wood.
Oo, yan. Dito sila gumawa.
Oh, di ba?
Dito sila kapasok.
Oo, ah, dito, ayun, oh.
Eto, ginagawa ko, naglagay ako ng CCTV para <laughs> pag nag-toss na nasa biyahe ko, namomonitor ko kung sino yung dadating.
Para pag ano, oo. Oo. Sino yung unang darating? Kita-kita naman ata, eh, no?
Nakaano naman sa cellphone ko.
Kabila.
Ah, dito nga pala, meron akong dinivide na ano. Ito yung mga bago ko na ano.
Ito rin, no?
Mga bago ko na yan, mga pang-sprint na yan.
Ito, mga pang-sprint na to.
Oo.
Oo, meron na si Sir Bong na ano, pang-sprint, oh.
Pang next season.
Oo.
<laughs> Pinapagulang.
Di ba meron Taiwan ka rin na ano? Na breeder?
Oh, meron dyan, may marker ako. Nandito sa kabila, may marker ako pag Taiwan.
Oh, ito may puti ko, oh. Lahi ba ito ng ano mo?
Ah, Luis Q yan.
Luisio.
Sa Luis Q.
Ang Luisio talaga lilit ng ilong, eh, no? Karamihan, no?
Oh, para kumbaga nung bata tayo, para mistiso, mistiso.
Kahit matanda na sila. Oo. Pero nagbebenta ka rin ng ibon.
Nagbebenta pag merong ano, may excess. Tsaka mas maganda kasi magbenta yung line ng winner eh.
Oo, winning line.
Para kahit paano, hindi naman nakakahiya sa
Hindi rin kasi hindi mo rin masasabi talaga eh. Minsan nga bumibili sa mga malalaking lop, 100,000, hindi mo pa rin masasabi titira eh, di ba?
hindi, oh. Oh, may mga inabil kami diyan,
Oo, hindi mo rin masasabi talagang ano. Swerte yan na lang.
mga panalo.
Oo.
Pag ginamit mo, hindi naman nananalo.
O, katulad nga yung sinabi mo yung Jan Arden, ano, fly away ka agad, di ba?
Oh, ang ganda ng dropping, so nakita ko drop siya, oh. Ayan, oh. Oh, katatay lang, oh.
Oo. Ayun oh, yung mga kalapatids, oh, ganyan dapat yung mga drops nila.
Pero hindi ako nag-gaster pro, <laughs> Gaster Pro.
<laughs> Oh, yan mga kalapatids, oh. Alam nyo ba yung triple K na yan? Oh. Basta, ay, Roel Tayag lang yan, oh. Kasama yan. Yung mga tayo sa kabila.
<laughs> Ito naman yung aking south section.
South naman. O ano ito?
Yata,
Kulungan pala, mga nasa magkano na nagagastos mo?
hindi ko mabilang eh. Pero kasi dati, unti-unti lang naman ginawa to, hindi naman mabiglaan.
Oo. Oo. Saka wala naman talaga sa kulungan. Gusto mo lang maging komportable.
Oo, nasa loob. Pero actually, hanggang ngayon niya, ginagawa ko pa rin tong loop na to eh.
Yun yung mga kalapatids. Oo.
Hindi pa matapos-tapos yung ginagawa ko dito eh.
Maging komportable lang, hindi naman sa kulungan ng pag-iibon eh.
Ayan yung ano, ayan yung solo Catbalogan, oh.
Ito, ito.
Oh, ayan. Yan.
Ito oh. Balogan niyo. Parang nagmana sa nanay, ano?
Napabayaan ko lang. Oo.
Oo. Yung kalapatids, oh.
Yung ilong niya maliit lang.
Oo. Maliit na ilong eh, oh.
Ayun yung anak niya, ayun yung Dan. Ayun, yung Dan na nandun doon. Nagbibilad.
Ayan.
Hmm.
Bakit ganyan inanak?
<laughs> Ewan ko rin.
Oh.
Naglabas ang Dan. Siguro ko sa line ng nanay.
Ay, anak niya, oh.
Kasi yung nanay, pagudpud, ano rin yan eh. Finisher din yan.
O, tinan mo kalapatids, oh. Ayun yung anak ng solo niya. Oh, Catbalogan, oh. Tsaka siya naiiba dito eh, no?
Oo siya.
Eh.
Kaya pansin na pansin.
<laughs>
Puro young bird yan. Puro pang south.
Ito mga lumilipad na lahat, oh.
Oo. Yan. Ito yung may mga Taiwan. Pag may purple na strap, ano yun? Lahi nung kay Ak, Android, kinross ko sa Taiwan.
Oo. Sa Taiwan.
Ayan. Ibig sabihin, may magkapatid silang dalawa, pare sila yung strap. Oh.
Oo. Kasi malilito ka talaga eh, no?
Saka ito, oh, tatlo na pala yung, tatlo nga yung Taiwan ko.
Ay, marami, no?
Oh. Oh. Tatlo yung naturuan ko. Diba? Pagka mga mint green, ano, lahi nung kay Ak Android na ginawa ko.
Oo. Ang Android line mga kalapatids talagang pang-strength sila.
Ito, gift bird niya, no, JJ Cachero, bagong dating lang.
Fundraise din, fundraise. Ito.
Oh, gift bird sa akin ni JJ Cachero.
Sunog, no? Sunog. Eh dito, mga ano na to, old line to ah.
Mga stock bird na yan.
Stockbird, oh.
Oh, stock bird.
Ito, binibenta mo to mga to?
Hindi eh, kasi mga pang-stock na lang yan eh. Baka mata, tsaka may edad na rin yung iba.
Oo nga, ano.
Ayun yung ano, yung pied na yun. Yun yung direct Luis Chu yan, naka-personal band ni Luis Chu.
Ayun. Yan, ginagamit mo pa yan.
O, ginamit ko nung nakaraan. Actually, alak-alak.
Ano yan, nabili mo?
Binili ni paring Jun Aquino, tapos sa akin pinaalagaan.
Ito. Ang ganda, oh.
Pure na ayan o, na Jansen.
Yan, Jansen.
Naka-personal band ni Pakita mo.
Yan ang pure. Ito mismo.
Oh, yan. Yan mismo. Yan ang ginagamit ko ngayon.
Oo nga, no?
Foundation. Laki, no?
Ang ibon. Wala rin sa size ng ibon eh, no? Tingin mo, maliit, malaki.
Sa nananalo sa akin, mga slim lang eh.
Slim lang eh, no?
Mga apple body lang.
Lalo pag south.
Nahihirapan ako manalo pag malalaki eh.
Oo.
Dami kong nasayang na ibon na malalaki.
Kaya malalaking ibon.
Akala ko matitibay.
Oo.
Akala ko mabibilis. Yung pala, mabilis mawala.
Oh, pang-sprint to.
Pang sprint. Dalawa lang yan. Ito yung bagong gawa kong hallway.
Oh, ang ganda naman nito. Oh, tignan mo mga kalapatids, oh. Komportable, oh.
Oh.
Parang umiikot.
Dito ako pagka ano.
Oh, may taas pa pala to.
Oh, yun yung abangan.
Ito yung abangan niya, oh.
Pasmat ko.
Ganda ng loob. Ano mo? Oh.
Dito na ako nagtuturo.
Ganda ng bagsakan niya, oh. Oh, tignan mo mga kalapatids, oh.
Oh, dito.
Oh.
Pagsalubong, bala ko, yung mga natuturuan ko, stick na kaagad, pasok na kaagad.
Oo. Oh, di ba? Pero hindi pa rin sa kulungan yan, mga kalapatids, ha. Baka sabihin nyo, sa kulungan yan, maging komportable lang ang mga ano, pansier, oh. Kaya na ganito siya. Tapos yun ang abangan niya.
Dito. Yung hindi tatangay ng hangin.
Oo, hindi tatangay ng hangin. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Nandito tayo sa ano niya, oh, kalapatids, oh. Yun, oh. Oh. Oh, di ba? Dito tayo sa taas. Para isang buong bahay na to, no?
Ay, oo. Ito, kumbaga sa bahay, nasa third floor na to.
Third floor na to. Kasi ang taas niya na eh, oh. Ka ano niya na nga yung ano, oh.
Lahat ng bubong ng kapitbahay dyan sa harap, kita ko na eh.
Kita mo na eh, oh. Parang third floor na to eh. Oh. Doon sila kumikita eh.
Kaya pan race tsaka sprint, wala na sa pagandahan, palaki ng loob yan.
Wala na.
Nasa pagtuturo na yan, tsaka motivation.
Oo. Mm-mm.
O kaya kita mo, meron, laki na ng loob ko, gumawa pa ako ng maliit. <laughs>
<laughs> Eh, no. <laughs> Ah, Sir Bong, ano masasabi mo sa kapwa natin pansier?
Oh, sa kapwa nating <laughs> pansier, siyempre, una sa lahat, stay humble lang kayo. Kumbaga, lahat naman ng achievement, lahat naman pwedeng makapag-achievement lahat ng pansier. Pwede magkaroon ng magandang achievement.
Kasi, kagaya nga ng iba, sinasabi,
Eh, sa kulungan, ano masasabi mo? Hindi naman porket malaki, maliit. Okay lang naman.
oh, sa kulungan o loft, hindi naman importante yung malaki o maliit. Siyempre, ano mo sa budget mo. Kung ano lang kaya ng budget mo, yun lang.
Oo, kung ano yung kaya mo. Oo.
Basta importante, malinis yung loft mo, komportable yung ibon mo. Yun, yung importante sa lahat. Hindi magkakaroon ng sakit yung ibon dahil sa ventilation ng loft mo. Yun lang importante.
Yun na nga eh.
Basahin mo lang yung galaw ng ibon mo kung saan sila mas
Saka ano, Sir Bong, yung ano ba masasabi mo? Dapat talaga may linyada o ano, o wala, o sa pag-aalaga? Ang importante.
kailangan magkasama talaga yung magandang linyada tsaka magaling na pag-aalaga para sa akin. Hindi pwede kasing isa lang yung gagawin mo ron eh.
Oo.
Dapat palaging dalawa.
Dalawa. Kaya lang talaga linyada kasi nga yung mga PHA player or mga international, doon pa sila kumukuha eh, di ba?
Oo. Oo. Hindi naman porke sabihin na may pambili kasi sila kaya nag-avail sila. Hindi yun.
Oo.
Iba na ang kompetisyon, kagaya nga sabi ng mga fancier. Kagaya ngayon, dati, ang nakaka-avail lang ng mga magagandang ibon, yung may mga access lang. Eh lahat ngayon may access na.
Oo. Oo.
Di ba? Through internet, isang click mo lang, kahit hindi mo kilala yung tao, oh, makaka-avail ka na ng magandang linyada.
Oo, lahat. I-messenger mo nga lang eh. Oo.
Dati-dati, puro kapitbahay mo lang na magaling magkwento ang merong magandang linyada.
Oo. Sa kwento.
Di ba?
Oo.
Eh ngayon, eh, search ka lang, makikita mo na kung sino may magandang linyada.
Eh, messenger mo lang eh. O, doon ka na lang bumili, pwede na eh.
Hindi ka na ano nung magaling mag-sales talk lang na kapitbahay.
Oo. Kaya kailangan talaga, sir, meron ding winning line, ano?
Oo, winning line. Basahin mo yung kukunin mong ibon kung lahi ng mga nagpapanalo.
Oo, hindi na ba?
Kagaya ko ngayon. Oo, marami akong naging ibon dyan.
Oo, di ba?
Coming from mga champion fancier. Pero marami rin na hindi na nagamit, hindi nanalo.
Na hindi oo. Oo.
Pero it's a part of the game eh, di ba?
Oo. Hindi naman porket binili mo ng mahal eh. Talagang titira agad.
Mananalo na. Sure na mananalo na.
Oo, hindi rin eh, no? Oo, hindi rin eh, no? Kahit napakamahal pa niyan.
Oo, hindi rin.
Sila Reyso nga, ganyan din eh. Ang dami nilang pang-out eh. Oo, di ba?
Oo.
Oh, ito kalapads, oh.
Tsaka
Ayan yung winning niya, oh. <laughs> Nag-iisa lang sa labas, oh. <laughs>
kung mapapansin nyo, coming from Champion fancier. Pag nabili mo ba yung lahi ng ibon niya, nag-champion ka rin ba?
Oo, hindi rin.
<laughs> Hindi Hindi.
Hindi rin talaga, oo. Oo. Salamat nga pala sa pag-imbita mo sa akin dito, ah.
Oo.
Bale, kalapatids, yung anak ni Solo Clacker, sino ba yun? Bibigyan tayo niyan. Nako.
Nandun, nandun. Nandun sa baba.
Biruin mo, bibigyan tayo ni <laughs> Sir Bong.
Oo, actually, ano yan? Yan ang unang-unang anak nung nag-solo clacker ng Catbalogan. Wala pa ako. Ako nga mismo walang keep. Pero dahil sa malakas sa akin si Boss Jay, eh, bigay ko sa kanya.
<laughs> Oh, ayan, oh.
Para, ano, para makatulong din.
Oo, pang ano, pang dagdag puwersa.
Pandagdag puwersa ni Boss Jay, eh.
Nakalapatids, oh. Di ba? Ang ganda, oh. Ang mga breeder type, oh. Kasi yung kulay niya, eh. Kasi yung mga magulang niya, hindi naman ganyan, eh.
Hen to, hen.
Oh, hen na yan, oh.
Pas, ano to, sa sure bull na hen to. Karamihan sa dan hen.
Oh, di ba? Matagal-tagal pa yan. Oh. Ano to, si Tisay?
So,
<laughs> Okay.